Halika na, halika na. Diyan, diyan, diyan. Halika na. Magaling pero hindi siya masaya.
Nabibiyak ang pundasyon ng lipunang Ruso. Kaya napipilitang magtago si Putin sa likod ng 400 taong kasinungalingan. Hindi na maikakaila ang pagbagsak ng ekonomiya ng Rusya. Anim na rehiyon sa Rusya ay nanganganib bumagsak ang badyet. Literal na nalulunod sa dumi ng tao ang mga lungsod at wala ng pera ang Rusya para ayusin ito dahil 40% ng pambansang badyet ay napupunta sa espesyal na operasyong militar. Ngayon, para lang lalong lumala ang sitwasyon, ipinataw na ng European Union ang ika-19 na pakete ng mga parusa. Ngayon, ipinagbawal na ng European Union ang pag-aangkat ng liquefied natural gas at pag-export ng mga inidoro. Hindi ako nagbibiro, ang depensa lang ni Putin ay ang alamat ng mabuting tsar at masamang boyar. Lahat ng mabuti sa Russia ay gawa niya. Pero ang lahat ng sistematikong pagkabigo ay kasalanan ng mga tiwaling politiko sa ilalim niya. Paulit-ulit na pinapalabas ng telebisyon ng Russia ang kasinungalingang ito.
Sa totoo lang, mahina ang estado natin.
Sa realidad, mahina ang estado natin. Mahina ito, ginawa ito para maging mahina. Noong dekada 90, ginawa ito ng isang oligarko o taong may impluwensya sa operasyon ng estado. Dapat palakasin na agad ang mahinang estadong ito, hindi na kailangang hintayin ang katapusan ng digmaan.
Hindi mahinang estado, kundi mahinang pagkakabuo, iyon mismo ang arkitektura nito.
Sarili nito mismo.
Malakas ang kapangyarihan ng Pangulo.
Doon ko nga gustong dalhin ang usapan.
Malinaw kung tungkol saan ang pinag-uusapan natin.
Mahina ang estado kung saan nakatayo ang kapangyarihang estruktura at pundasyong ito. Kapag maraming utos ng Pangulo ang hindi nasusunod, dahil mas madali para sa mga opisyal na walang gawin, alam nila ang magiging resulta ng hindi pagkilos, tulad ng sa mga oil refinery at iba pa, tama. Walang magawa ang estado dahil walang mekanismo para pilitin ang opisyal na kumilos.
Wala siyang mekanismo para basta pilitin ang opisyal na ito.
Mas nakakatakot pa.
Mas nakakatakot pa kaysa doon. Noong dekada 90, ginawa namin ito na may mga puwang ng kawalang responsibilidad, walang malinaw na may pananagutan. Akala natin ang mga ministeryo ang namamahala sa mga sektor na pangalan nila, pero hindi iyon totoo.
Mga direksyong ipinangalan sa kanila, pero sa totoo, hindi naman talaga ganon.
Mas mabuting mag-ingat ang mga politikong Ruso dahil ang Kremlin Television ay kumukuha ng kanilang mga pahayag direkta mula sa Kremlin. Ngayon, puro politiko lang ang sinisisi ni Putin. Di magtatagal, paparusahan niya ang lahat dahil sa kanyang mga pagkabigo. Kita mo, sobrang lumalala na ang sitwasyon sa Russia na kahit ang propaganda ng Estado ay hindi na ito kayang takpan. Kailangan nila itong pag-usapan dahil laganap na ito.
Ibig sabihin, may kailangang isakripisyo at maparusahan sa publiko. Hindi si Putin ang mapaparusahan. Tingnan mo ang sinasabi ng state media tungkol sa ekonomiya ng Russia.
Naglabas din ang web ng bagong survey na nagpapakita ng malaking pagbabago sa pananaw at inaasahan ng mga tao sa Russia. Narito ang dagdag na detalye tungkol sa survey na iyon. Ayon sa pahayagan, 27% lang ng mga Ruso ang umaasang gaganda ang buhay sa bansa sa susunod na 6 hanggang 12 buwan. Noong Abril, 39% ang bilang na iyon. Komersyo, nakatuon din si Santa Day sa ekonomiya. Sa harapang pahina, narito ang kwento. Bumaba ang demand sa mga produktong gatas, lalo na margarina at mantikilya. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo mula sa implasyon at pressure ng gastusin. At kita. Ang 2026 na federal na budget ay pumasa na sa unang pagbasa nito sa Russian Parliament sa Duma. Tinaas ang value-added tax mula 20% hanggang 22%. Tingnan mo ang mga numerong ito. Kaya ang paggastos para sa pambansang depensa ay bumubuo ng 29% ng kabuuang gastusin ng pamahalaan sa bagong budget. Gastos sa pambansang seguridad, 9% ng total gastos ng gobyerno. Ibig sabihin, 38% ng paggastos sa bagong budget ay napupunta sa depensa at seguridad.
63% ng mga Ruso ay hindi masaya. Siguradong paparating na ang mga paglilinis. Baka pati ang dakilang paglilinis 20. Sa ngayon, ito lang ang tinatalakay ng state media. Pero kung maghuhukay pa tayo ng mas malalim sa mga hindi nire-report ng media, malalaman natin na talagang malala ang sitwasyon. Anim na rehiyon sa Rusya ay naubos na ang reserba at nanganganib bumagsak ang budget. Kapag sinabi kong nasa bingit na sila, totoo yon. Hindi ito clickbait. Ang anim na rehiyong ito ay may mas mababa sa 1% ng taunang budget sa bank account. Kaya kaya lang nilang tustusan ang gastusin ng 2-3 araw bago maubusan. Ang ganitong uri ng krisis sa budget ay nagdulot ng pagbabawas ng gastusin. At ang mga kalsada sa ilang lungsod ay hindi na maganda ang itsura dahil dito. Isang lungsod sa Rusya ay lumulubog sa dumi ng tao dahil nasira ang kanilang imbornal. Ito ay sira na at hindi napalitan o naayos dahil sa kakulangan ng pondo. Gusto kong ipaalala na 40% ng federal na badyet ng Rusya ay ginagamit para patayin ang mga Ukrainiano sa Ukraine. Habang nangyayari ito, ganito ang itsura ng mga lungsod sa Rusya. Walang mas malinaw na simbolo kung gaano kasama pinamumunuan ni Putin ang bansa. Kapag nakita mo ang ganitong mga bagay, mapapansin mong dapat may gawin ang gobyerno. Pero ang problema, Ilang beses na silang nagtaas ng buwis. Kaya ngayon, literal na silang namamalimos ng pera. Nanawagan ang Deputy Finance Minister sa mga Ruso na ipahiram ang kanilang ipon sa gobyerno. Ang mga ganitong sitwasyon ang dahilan kung bakit inihahanda na ni Putin ang naratibo na lahat ng nangyayari sa Russia, hindi niya kasalanan ito. Lahat ng tao sa ilalim niya ay corrupt at hindi siya pinakikinggan. Nakikita mo lang ang mga panlabas na problema. Pwedeng isisi ni Putin sa NATO o Ukraine. Pero ang panloob na problema, hindi niya pwedeng ipasa sa ibang bansa. Kaya kailangan niyang bigyan ng isang taong kamumuhian ang mga Ruso. Siguradong hinding-hindi niya isisisi sa sarili niya. Bibigyan niya sila ng ibang mga politiko. At kita mo, magaling talaga siya sa paggawa ng pekeng salamin na kwento kung saan napapansin ng mga tao ang lahat ng iba pa at napapaganda ang imahe niya. Panoorin ito para makita kung paano siya nagsisinungaling gamit ang estadistika. Paalala lang, si Putin ay 5'6" ang taas.
Ang Russian Statistical Bureau ay gumawa ng paglalarawan ng karaniwang Ruso. Ang kanilang karaniwang edad ay 41 taong gulang, totoo iyon. Ano ito? Nakuha ang attention ko. Alam mo ba yon sa kanila iyon? Lumabas na ang karaniwang taas ng mga lalaki sa Russia ay 5 talampakan at 4 na pulgada at ang karaniwang taas ng mga babae ay 5 talampakan at 3 pulgada. Kasabay nito, ang karaniwang lalaki sa Russia ay may timbang na 74 na kilo at ang babae naman ay 67 kilo. Naisip ko sa sarili ko, ano ito? Bakit tayo nakikipagdigma sa mga duwende? Ano ang dahilan? 5 talampakan at 4 na pulgada? Tiningnan ko ang estadistika ng Ukraine tungkol dito. Kumusta sa Ukraine? Ayos naman doon. Yun ang karaniwang taas ng lalaki sa Ukraine ay 5 talampakan at 9 na pulgada at ang karaniwang taas ng babae ay 5 talampakan at 5 pulgada. Ang karaniwang lalaki is may timbang na 80 kilo, kasing laki ng mga epikong mandirigma ng Ukraine. Doon, 5 talampakan at 4 na pulgada ito. Bakit sa Russia, ganoon din ang karaniwang taas? Naisip ko ang sagot, alam nating peke lahat ng estadistika sa Russia. Para kanino ba niloloko ang mga estadistikang ito? Nagsisinungaling sila para mapasaya at magustuhan sila ng mga namumuno, kaya sinasabi ng mga namumuno na bagay sa kanila ang ganitong tao. Nagpasya ang Rosstat na ipakita ang average height ng mga Ruso gamit si Putin bilang halimbawa. Para si Putin, na may taas na 5 talampakan at 3 pulgada ay hindi magmukhang duwende sa tabi ng kanyang mga kababayan at magmukhang isang karaniwang maliit na Ruso lamang. Tingnan mo, sa karaniwan, ang aking mga kababayan ay 5 talampakan at 4 na pulgada ang taas. Pero huwag mo akong maliitin, 5 talampakan at 3 pulgada din ako. Kahit si Medvedev, na may taas na 5 talampakan at 1 pulgada, pwedeng-pwede ng mapagkamalang babae. Ang karaniwang taas ng babaeng Ruso ay 5'3". Sa wakas, payapa na ang aking kaluluwa. Nagsisinungaling ang mga beach kahit sa mga ganitong bagay. Kahit dito, nagsisinungaling sila.
Sa kasamaang palad, papalapit na ang mga pader at hindi siya maililigtas ng pagsisinungaling sa kanyang taas sa kapahamakan. Iyan ay dahil, kasabay ng Estados Unidos, inanunsyo lang ng European Union ang isa pang pakete ng mga parusa at tinutugis nila ang bawat maliit na bagay na ginagamit ni Putin. Kabilang na ang kanyang kubeta, ika-19 na pakete na ito. Ipinagbabawal ang pag-aangkat ng liquefied natural gas sa European Union. Mayroon din itong ganap na pagbabawal sa lahat ng crypto services para sa mga mamamayang Ruso at mas mahigpit na mga restriksyon sa paglalakbay para sa mga diplomat ng Rusya. At bukod pa rito, kasama rin dito ang 117 barko mula sa Shadow Fleet ng Rusya. Tinututukan din ang mga bangko sa Kazakhstan, Belarus at mga kumpanyang Chino dahil sa pagtulong sa mga kumpanyang Ruso na umiwas sa parusa. Ngayon, haharapin na rin nila ang parehong kapalaran. Maganda ito, pero heto ang nakakatawang detalye. Hindi ko napansin ang detalye. Ngunit napansin ito ng ahensyang pampamahalaan ng Russia na TAS. Bawal na ring mag-supply ng inidoro, bide, at gamit sa tubero sa Russian Federation ayon sa European Union. Walang ibinigay na paliwanag ang European Union para sa pagbabawal na ito. At malinaw na galit na galit ang mga Ruso tungkol dito. Pagkatapos kong magmasid, tingin ko alam ko na kung bakit sila galit. Kasi sa labas ng Moscow at St. Petersburg, ganito ang itsura ng mga palikuran sa Russia.
Kumusta? Ipapakita ko sa inyo ang aming banyo. Tara.
Kumusta sa lahat? Ipapakita ko na sa inyo ang aming paliguan. Pasok tayo. Ito ang silid paliguan. Meron kaming maliit na paliguan dito. Pwede ka ring maglaba ng mga gamit dito. Pwede ka ring pumasok mula sa kalsada at maghugas ng kamay. May tubig dito, nandito na ang lahat. May mesa at estante. Pwede ka pang tumira sa paliguang ito. Nandito na lahat ng kailangan mo. Dito tayo naghuhugas at doon pumupunta ang tubig. Malinis na dito dahil nilinis ko na. Sa tingin ko, maganda itong paliguan. Ako mismo ang nag-ayos at gumawa nito.
Ganyan kalinis ang paliguan, kaya sa tingin ko talagang napakagandang paliguan ito.
Aking mga kamay ang ginamit ko para gawin lahat ito.
Paalala lang, dalawang katlo ng mga Ruso sa labas ng pangunahing lungsod ay walang indoor plumbing. Ang Russia ay parang Nigeria na may nuclear weapons. Sa mga ganitong sitwasyon, iisipin mo na ang mga unibersidad sa Russia ay nagtuturo sa mga estudyante ng mga bagay na mahalaga para sa bansa at mahalaga para sa hinaharap. Hindi naman eksakto. Sa Moscow, isang pangunahing unibersidad ay may kursong tinatawag na Paano Iwasan ang Parusa ng European Union na sinimulan ng isang propesor ngayong taon lang. Ngayon, ang propesor na yon ay siya na mismong pinatawan ng parusa ng European Union, bawal siyang pumunta sa kahit anong bansa.
At hindi siya maaring makipagtransaksyon sa anumang negosyo sa Europa. Baka ang sunod na kurso ay kung paano siya naparusahan ng European Union. Sa bansang malaki ang gastos sa propaganda, kailangan nilang kausapin ang mga propesor nila. Dahil kapag ang mga kwentong ganito ay lumalabas sa international na media, sigurado akong hindi nito pinapaganda ang imahe ng Rusya sa harap ng lahat. Pag-usapan natin ang mga nagpapasama sa imahe ng Rusya, tulad ng plano nila laban sa mga drone na sumisira sa industriya ng langis. Gamit sa planong ito ang mga aerostat na lobo na pinagdugtong ng espesyal na lambat. At pagkatapos, ang sistemang ito ay nakapaligid daw sa mga pabrika o refinery para hindi makapasok ang mga drone. Ngayon, mukhang nakakatawa ito. Pero hindi ko sila masisisi dahil kailangan nilang subukan ang kahit ano. Tama ba? Mukhang halos araw-araw ay may tinatamaan ang Ukraine na refinery. At alam mo ang kasabihan nila, isang refinery kada araw, malayo si Putin sa'yo. Sa katunayan, 2 gabi lang ang nakalipas, nakita natin na isa sa pinakamalalaking refinery sa Russia ang nawasak. Pero ito ay mga 1,000 milya mula sa hangganan ng Ukraine. Halos Siberia na yon. Pero naabot pa rin ito ng mga drone ng Ukraine. Narito ang naging resulta. Kung di mo naintindihan, huwag mag-alala. Mayroon tayong isang napakagala-galang na Rusong residente na malapit lang nakatira sa pangyayaring ito. At siya ang nagkwento ng buong pangyayari. Talagang nakakatawa ito. Kaya hinihiling ko na magbigay ka ng pansin.
Toy Tucci. Oo, nandun sa ulap na yon. Kanina, sa ulap na yon, parang may pagsabog.
Tulad ng nakikita mo, naiipit ang Russia sa magkabilang panig dahil sa mga parusa ng Ukraine. Ang mga drone attack ay nagpapababa ng kapasidad nitong mag-refine, kaya hindi magamit ang sariling krudong langis. Anong gagawin mo kung ikaw ay may krudong langis? Kung hindi mo ito magamit, i-export mo ito. Eh, ang mga parusa ng United States, European Union at United Kingdom ay nagpapahirap sa kakayahan ng Russia na mag-export. Ibig sabihin, mararamdaman na ni Putin ang hirap. Siyempre, hindi ibig sabihin nito na ititigil niya ang digmaan dahil sa totoo lang, hindi naman niya kailangang mag-alala kung saan manggagaling ang susunod niyang pagkain. Ang mga karaniwang Ruso ang pinakamasasaktan. At iyan ang dahilan kung bakit ang tunay na mga kaaway ni Putin ay hindi ang mga Ukrainians, hindi rin ang NATO, kundi ang mga mamamayang Ruso. At Kung ang kasaysayan ng Russia ang magiging batayan, karaniwang natatapos ang mga digmaan pagkatapos ng pagbabago ng pamahalaan. Yun lang ang lahat ng mayroon ako para sa inyo. Paki-like at mag-subscribe sa button sa ibaba. Sinusubukan naming maabot ang 2 milyong subscribers bago matapos ang taon. Kita-kits tayo sa susunod.